MarianRivera, pinasilip ang naging masaya at enjoy nilang bakasyon pamilya sa Dubai. Narito The Chikka ang chika natin today.
Welcome dito sa The Chikka! Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para updated ka sa aking mga bagong chika.
Ibinahagi ng primetime queen na si MarianRivera sa kanyang Instagram account ang ilang travel photos nila sa Dubai na kasama ang kanilang mga anak na sina Zia at Sixto. Kung matatandaan, dito nag-photoshoot ang Dongyan sa kanilang prenup wedding at ngayong bumalik sila dito sa Dubai Desert Safari ay kasama na nila ang kanilang mga anak na sina Zia at Sixto. Napakaganda ng mga larawan ng pamilya Dantes na makikita ang napakagandang view ng sunset. Perfect view nga ito para sa ganda ni Marian na kahit nakatago sa scarf ang kanyang mukha ay makikita pa rin ang kanyang kagandahan. Isa ang Dubai ang paboritong pasyalan ng Dongyan kaya bumabalik sila dito at ngayon ay kasama na nila ang kanilang mga anak na sina Zia at Sixto. Sweet-sweetan naman ang mag-asawang Dong at Yan dito mga kachika na parang ang kanilang prenup photoshoot noon. May cute shots din ang magkapatid na sina Zia at Sixto. Kita sa kanilang mukha na enjoy sila sa kanilang pagpunta sa Desert Safari. Sa FB page naman ni Marian, nagbahagi din siya ng iilang larawan nila na ang view naman nila dito ang napakagandang view ng Burj Al Arab na nag-prenup din ang Dongyan dito. Talagang dinadala ni na Marian at Dong ang kanilang mga anak kung saan sila nakapunta noong mag-girlfriend at boyfriend pa lamang sila. Napakagandang memories ito para sa kanilang pamilya na hindi malilimutan ni Zia at Sixto na sobra silang nag-enjoy sa kanilang travel.